So, hello po. Para sa video guide na ini, ipapahiling ko kung paano mag-enable kan security uh, prompt duman sa pag-open nindo kan uh, T F C A. Okay? So, mabukas kita ki example file. So, halimbawa, ang pangaran kan uh, school nindo ay Delta Elementary School. So, bubuksan nindo so file para sa Delta Elementary School. So, pre-filled T F C A. Pagbukas nindo, okay, maduman na kamo kung nag, nag-enter na kamo kunwari kan mga uh, data. Halimbawa, sa Kinder one, uh, igwang uh, babae na naglaog, uh, trans-in, ang pangaran ay Abaca. Ang apelyido, I mean, Abaca, Abaca, Karen B. Okay? Tapos, uh, kopyahon ta lang kunwari ang sa iyang uh, impormasyon digdi. Tapos, sa ngunyan, sabi ta sa previous videos, para ma, I mean, female siya, diba? So, para ma-sort siya, uh, dapat sa ngunyan, yaon siya dapat duman sa pinaka-taas kasi female ang naiinot sa list, di ba? So, si Abaca ngunyan, kapag tig, uh, click ta ang sort female, ano mangyari? Try ta. Okay. Okay, nagapara-click kita, nag-enter na ako. Okay? Okay. Nagapara-click kita digdi, pero wala man nangyari. Ngata po tawarang nangyari. Ngata po siya taday nagagana. Ang simbag po dyan ay dahil day pa po nindo na i-enable ang content. Ayan. O yan na mismo ang security warning. So, pag nagbukas ka mo kan file, tapos igwa ko mo mahiling siring kaining security warning, i-click lang po nindo ang enable content. Okay. So, si Abaca, yaon duman sa pinakababa. Dapat yaon siya sa pinakataas pag pinindot ko na ang alpha female. I-try ta kung magagana na ngunyan na wara na sa security warning. Try ta po ha. Ayan. Auto na baga po tabi si Abaca, diba? So kapag igwa pong security warning, pag open nindo kan file, i-click lang po ang enable content. So yun man sana po tabi. Salamat po sa pagdangog nito.